Yo mga boss, good morning. Welcome back sa aking YouTube channel, Mati twenty-five Pyro. At for my today's video content ay itong mga kwiton mga boss. Kwiton whistling rocket at Quit Yakult whistling rocket kwiton. At itong Super Jumbo Amparo dito ay freebies. So sa maker nito, shoutout sa'yo boss, Gawang Tagpuan. Kaya yan, nilagyan ko na ng stick noong ano, may alas dose, madaling araw, wala akong magawa eh. So yan, nilagyan ko ng stick. So shoutout sa'yo boss, Gawang Tagpuan. Cindy na lang kulang, pero December pa. <laughs> Then bago ko tapusin ang content ngayon, ay shoutout po muna ako. Ito, mas, matagal na talaga to silang humihingi ng shoutout sa akin. So hindi ko lang nagawa dahil sa sobrang busy sa school. So ngayon lang ulit nakapag, nakap, nakaroon ng tempo na makapag-video ulit. So shoutout sa iyo boss Pyro Iris Gensan or Pyro Iris Gensan. Shoutout sa iyo boss. And then shoutout din po kay Pyrolugaph. So ito si Pyrolugaph, galing pa to sa TikTok. Doon pa to siya galing nag nag-request ng shoutout sa akin. So kung nakikita mo man video na ito boss, shoutout sa iyo. Then shoutout din kay Boss J Pyro six thousand two hundred. And yung last kay Boss Tami P H seven eight four. Shoutout sa inyong lahat. Thank you sa suporta ninyo sa aking channel. So ito mga boss, binibilad ko yung mga partial stash, yung mga skyrockets ko dito sa labas. Ayan. Ayan mga boss. Konti pa lang ang nalagyan ko ng sticks. So andyan yung mga iba. Bilad-bilad muna mga boss. Ayan. So yun lang mga boss. Thank you sa suporta. Alright.